Jawo! Jawo!
Oh.
Mag-ready ka na, Bo. Lintik lang ang walang ganti.
Siyempre, Alam ko nung confident ako kasi alam ko Grandmaster ka, hindi ako mahirapan.
Lintik. Ha! Tatandaan mo, pag ikaw, napaslang ko bukas, grabe yung lintik na bawi na gagawin ko sa inyo. Ha! Hindi nyo malilimutan to sa buong buhay nyo. Talagang i-delete mo yung ML mo. Gagalingan nyo, ha? Gagalingan nyo, ha? Dapa, dapa.
At eto na nga yung kaganapan sa birthday ni Boss M. So syempre, madami tayong pasabog dito. At syempre, lahat ng empleyadong bago ay kailangan dumaan sa pagsasayaw bago makapasok sa Team Graffiti.
Hey! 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 Ay! Ay! Ayan na! Ay, grabe! Teka lang! Ay! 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 Ay, tapos! Aray ko! Ay!
At eto na, eto na, dumating na yung pagkakataon para makaganti ako. Dahil nung nasa Cebu sila, nung sumali ako sa ML, hindi nila ako sinali. Bigla sila nag-ayawan. So eto na yung time para durugin ko sila. Yung mga nang-api sa akin sa Cebu, humanda kayo. Let's go. Talagang grabeng trash talk aabutin nyo sa akin. Lalo na si Jawo. Yan, idol niyan si Jawo. Hindi ako sinali niyan.
Sige na, pagbibigyan namin kayo. Hindi namin ibaban yung Johnson. Kung pagtapos talaga nitong laro na to, dito nyo na buburahin yung ML nyo. Wag, wag siya gagamit ng Johnson. Estes, Estes.
Estes na lang. Estes na lang. Estes na lang.
Estes, Estes.
Sige, okay. Go.
Pwede pa umatras ha, pwede pa. Sorry, sorry.
Si Boss M, dati lang ang legendary. Si Asian Pakboi ay nag-liga. Wow, bago to.
Tower lock, tower, tower.
Siyempre, kami lang naman nila Meng, nila Boss G, nila Lash, nila Goddess ang nag-champion sa laban na ito. And siyempre, wala na akong dapat patunayan. Yan, Jawo, shoutout sa'yo. Nice game, nice game.
Nice game, nice game. Nice.